50% dito sa may B&M. Masarap mamili.
50%.
50%. Lahat 50%. Oh, mga kaartihan ko.
Okay.
Sobrang bango nito.
Saan? Bango.
Habang may tagabayad, kuha lang tayo ng kuha. Ganun. Kuha pa ako ng isa. Dati siyang 19 pounds. 19 pounds siya. 50%. Yung alam mo yung kapag ka nakasalubong mo yung boylet, tapos eh, ganon. <laughs> Ang sarap mamili dito. Buti na lang may ano, meron kaming credit card, si Beth. <laughs>
Ay! Ah! Keratin. Ha? Keratin Reconstruct. Pwede siguro to, no? Ito na nga lang.
Ano yan? Conditioner. Basta conditioner.
Oo. Ito sa'yo. Silicone, ano?
Basta kung ano mo, patingin, amuyin ko nga.
Ito, hindi ko pa na-try yan eh. Ito sa akin siguro.
Nice, that is shampoo, that one.
Which one? Which one?
Nice, that those, they're lovely.
Shampoo?
Yeah, and the conditioners really nice.
Shampoo.
Conditioner.
That conditioner, yeah, they're really nice.
This thickened conditioner.
This one is nice.
Yeah.
Ah, yeah.
Next! Ano gusto mo? Kumuha ka na. Kumuha ka na.
Hmm.
Ano gusto mo? Pabango. Pabango ka ba?
Meron na.
Ay, may collagen. Ay, may collagen.
Sis, may collagen.
Oh, is it?
Ayan. Collagen? Saan? Ayan na. Ay, oo nga, ano.
Gusto mo?
Para mo ako sa niyan? Para mo na rin siya. O di kung 79p, di 39p na lang.
Oo. 39 pesos lang.
O, dagdagan mo lang.
Dagdagan na natin. Kaya natin lahat. Habang may nagbabayad. Go!
Hindi ko pa kinain pa.
Asan?
Sis, pati ng appliances, oh.
Ang sarap mag-shopping, 50% lahat. My God. Baka si nanay gusto din. Tagan na natin ah. <laughs> Ooh, sarap. Uy, sarap. Ito talaga pinakagusto ko, ipabango. Love it.
Yung ano, yung straightener, kumuha ka? Ano, gusto daw niya straightener? Nandun sa gilid.
Ako kukuha.
Wait, wait, oh, ito na.
Ayan.
Pero hindi ko siya feel. Oh, maliit lang yung pang straight niya. Oh, where's our bag? Later in that bag. Yeah. Aka na.
Yay! 50% lahat yarn.
Huwag ka na mag-pack.
Nay, ay, ay.
Sayang, nagglad ko talaga to. Ilagay mo lahat yung maliliit na knife.
£109?
Yeah.
Ilan yung na-save? 9 din?
109 pounds.
Oh, galing no? <laughs>
So, dapat 200, tingnan mo ang presyo dapat, 218 pounds.
Oh, uwi na kami! Uwi na kami! Bye-bye.